Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction ngayon, opinion, itong article sa ABS-CBN News tungkol sa nasaktan daw o umiyak. Nasaktan si Senate President Tito Sotto sa mga akusasyon laban sa kanya, lalo na yung pagbanggit ng <laughs> noontime show, Eat Bulaga, at saka yung pagbanggit pangalan ng pamangkin niyang si Mayor Vico Sotto. Ito, title, Sotto Cries. Oh, umiyak. <laughs> Sotto cries foul over references to noontime show and Vico. Senate President Vicente Sotto III cries foul over references to noontime show and his nephew Pasig Mayor Vico Sotto during a lull in the plenary session Monday, which tackled the minority's differences with the leadership over the matter of the detention of detained District Engineer Bryce Hernandez. Medyo mainit na talakayan ito sa floor. Nagsalita si Senator Bato. And then, after that, nung nasuspend ata yung motion session, lull, yun, nag-usap-usap sila, yun na. Umiyak daw. Daw ah. Eh, ito, nakalagay lang sa report. Umiyak daw si Senator Sotto. Senators huddled in the middle of the session hall during a lull in the plenary session on Monday where there was a debate on Sotto's approval of Speaker Martin Romualdez's phone call asking that Hernandez not be returned to the Senate. So, dito nagsimula. Kaya ang reklamo ng minority, dapat kinonsulta muna ang committee, yung Blue Ribbon Committee, na dati ang chairman si Senate President, si Senator Marcoleta. Ay wala eh. Isang tawag lang ni Speaker Martin Romualdez, pumayag naman ang Senate President. Wala na, hindi na ibinalik yung engineer sa Senate Detention Facility on na doon. Yun ang nagkakatalo sila. Mainit na talakayan. <laughs> Nagkainitan na. Hernandez has raised concern for his safety after he implicated Senators Jinggoy Estrada and Joel Villanueva in alleged kickbacks from anomalous flood control projects. Ito ah, may nabasa akong post kanina.
Pumapayag si Senator Jinggoy Estrada na i-open ang kanyang bank account. O, ibig sabihin, wala siyang itinatago. Tapos, ito namang Engineer Hernandez, yung kanyang pasabog sa House hearing, nung tinanong siya kung anong ebidensya niya tungkol sa participation ni Senator Jinggoy, eh sabi niya, narinig lang daw niya kay Engineer Alcantara. Hearsay ba? Tapos sabi ni Alcantara na, "Hindi totoo yan, wala akong sinabing ganyan." O di anong klaseng paratang yung narinig lang? Mahina, mahina ang akusasyon nitong Engineer Bryce Hernandez na magkano lang ang sweldo niya, mga 50 to 60,000 per month. Nagkakaroon siya, nakakabili ng Lamborghini, 30 million pesos. Grabe. Anyway, while the huddle was generally calm and uneventful, ito na, Sotto was overheard crying foul over De La Rosa's manifestation. Ay, hindi pala talagang umiyak. Ano lang, reklamo lang na hindi maganda. Ito ang sabi ni Senate President. "Masakit din ang sinasabi nyo. Bakit binabanggit mo it's no noontime show? Di pareho ng Senado yan eh. Alam mo, di ko na lang pinatulan dahil ano eh, wag ganon. Ang totoo noon, mas maraming <laughs> natulungan ang noontime show eh." <laughs> Sotto was overheard saying, 46 years eh kesa sa atin dito. <laughs> Dinipensahan pa niya ang Eat Bulaga noontime show. <laughs> Sotto is a long-time host of noontime show Eat Bulaga. De La Rosa was overheard responding to Sotto. Oh. Ito naman ang banat, hindi patatalo si Senator Bato. Sabi niya, "Yung pinopost nila doon na ginagawa ka na tuta ni Martin, masakit sa akin yun, sir. If you go down, everybody goes down. The institution goes down," De La Rosa said. I agree with Senator Bato. Kasi marami akong nababasang comments and of course post nang dahil sa pagpayag kaagad ni Senate President Sotto, isang tawag lang, tapos hindi na ibinalik si Hernandez sa kulungan ng Senado, kundi sumunod na lang siya at doon nilagay sa PNP Custodial Center. Marami ang umalma. Netizens, isa na ako. Sabi ko, "Hala, bakit ganun?" So, hindi magandang dating sa iba, including me.
Na parang, kasi dati, ang Senate, independent. Oh, panahon ni Senator Zubiri, hindi nila madiktahan yung People's Initiative, Charter Change, wala yan. Kung anong kwan ng mga senador, yun ang mga ano, hindi nila makaya, hindi nila hawak sa leeg. Tapos, panahon ni Senator Escudero, ganon din. Nagpapakita ng independence ang Senado. Pag-upo ni Senator Sotto, isang tawag lang ng speaker, pumayag kaagad. O, anong impresyon ng taong bayan? Oh. So ito yung sinasabi ni Senator Bato, masakit sa akin yun, sir. Na tingin ng ibang netizens, tuta ka ni Romualdez, masakit. Kasi nga, buong Senado damay. I agree. So, <laughs> sana naman, anyway, tapos na, yung kinonsulta ba, hindi yung, hindi. O sige, sige, sige na, o, no. On his own, dahil may kapangyarihan daw siya as Senate President, yun, pinayagan. Eh, sabi naman ni Senator Cayetano, only the chairman of the Blue Ribbon Committee alone ang maka-decide. So kahit hindi na chairman si Senator Marcoleta by that time, eh, ay wala pa atang na-designate na ano eh, na Blue Ribbon na chairman during that time. So sana man lang, ang reklamo lang ng minority, kinonsulta man lang sana, eh bakit hindi na siya nagkonsulta? Yan po <laughs> ang punot dulo ng kanilang mga bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos nilang tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang natagaan og yero. Mag-atop na ni siya karon. O, mao na ni ang gipatindog nga balay, so iya na ni atopan karon.
Nagbidyuhan ka.
Lagi ko na kay.
Sige daw, sige daw.
Karon human na gyud ang balay ni ante og maayo na gyud kaayo nga tan-awon. Nindot na gyud siya nga tan-awon ang iyang atop.
Salamat sa Ginoo, nakabalay na ko.
Oo.
Salamat sa tabang sa SED, na nakabalay na ko.
Oo. Kuan, pila day kabuok imong anak, ante?
Upat.
Upat. So bago pa mo nakagtukod og balay, ante. So dugay na kaayo bago pa mo nakabalay. Pila na day, ante, ka ang imong edad? Ang imong edad, ante, pila na?
48.
48 ka na. Ang imong bana?
Pareha ra mi.
Pareha ra mo. Oh, so nakigpuyo lang ni si ante sa iyang anak. So karon pa sila nakabalay. Salamat kaayo, ante.